Ayan na yung tawag nito, bell pepper.
Bell pepper.
O yung lolo ng mga sili.
Mm.
<laughs> Kulay orange.
May kwan. Hihimayin ko na ito.
Ang dami niyan. Ito naman, parang dilaw na nag-orange.
Orange ito nene, hindi ito dilawan oh.
Orange, dilaw. Orange nga eh. Ayan, dilaw, parang dilaw siya.
Mm, ito pa. Mm, orange.
Ayan. Ang gaganda oh.
Mm.
Kakatuwa. Hindi naman ako nagtanim. Ako tuwang-tuwa.
Ito kukunin ko na yata. Ito na nagkuka na oh.
Kunin niyo na. mm.
Sayang.
Sa sobrang init.
Sa init.
Marami na tayo na na-freezer ng mga ano, pangsigang. Ay, eto na eh, oh, yung mga pula.
Sili. Dami.
Sa sobrang init, oh.
Sampu.
Ayan siya, oh.
Ito, ang pula yata. Ito, tingnan mo na oh. Nagkuka na oh.
Nag, nagda-dry sa sobrang init.
Mm.
Kaya wag ka na masyado sa init.
Mm.
Yung kutis nyo eh, magiging ganyan.
Ay, puputol lang pala siya. Daming pangkwan, pang ano yan, pang kaldereta.
Pag nagluto ako ng kaldereta, tas yung yung isda na niluluto kong matamis, ano ba yun?
Doon sa kabila, mayroon din mga gumagawa.
Ang daming bunga ng bell pepper ni nanay.
Ito nagdala ako nito.
Ayan. Ay, ito na yung laki, ang ganda. Kunin na rin to.
Oo. Hindi ko na hintayin pang mag...
Mhm, Baka mag masyadong maano sa init eh.
Oh, ang laki oh. Ganito si inani ng dalawang bata.
Patingin eh. Aha. Nung pinaglaruan ni Eva Joy sa kanong kalaro niya.
Ito pa.
Galit si tatay.
Oh. Mm.
Ayan. Ang ganda. So, ganito pala gagawin ko. Sabado sa kalinggo ng umaga, magbibideo tayo ng marami. <laughs> Dahil pagdadating ko sa gabi, ang iingay ng mga kuliglig.
Ito. Sili pa. Lalagay.
Nagagalit si Lolo Metos. <laughs> Ayan naman yung mga pangsigang. Kaganda. Ang ganda-ganda. Ito na yung mga pula na. Ay, ang ganda nito. Ang anghang. Yung kagabing kinuha ni tatay, ang anghang.
Mm, ito yun, nene, oh.
Sobrang anghang. Kalahati lang yung sinama ko dun sa gawa ko ng ano, guacamole dip. Nilagyan ko ng sili. Kakatuwa. No? Mm. Lalo na pag na-plow na na sa sunod na taon.
Inabunuhan ko ito ngayon.
Pag na-plow ni Kit, lalagyan muna natin ng ano, pang-ulalo. <laughs> Ito pa, oh. Ay, nako, kaganda.
Ito si kinuha ko nini oh, kahapon.
Hintay mo ito na mag-red para maganda.
Hmm.
Ito naman yung labuyo <laughs> ng Amerikano. Labuyo siya na mahaba.
Kunin ko na itong isang
Pero hindi yata maanghang na maanghang ba ito?
maanghang ba? Isang hinog kunin ko na.
Hmm. Maglagagawa ko ng ano, lalagay ko sa
Ito, nagkuka na oh, nasisira.
gagawa ko ng sausawan na suka. Yung kulay, yung Paombong na suka.
Ay, himayin mo.
Putulin ko para medyo maanghang.
Mm. Nagkuka na. Daming bunga siya oh.
Ang ganda, ang dami.
Ganda sana kung namumula siya.
Mamumula yan ay, kaya nga lang eh.
Naunahan ng init.
Init saka.
Mhm.
Ganda oh.
Ayan na po, ayan oh, pag nagkuha na siya, oh, nagpula yan oh.
Ayan na.
Hindi ko muna kunin. Madami ako nagka, dami ako nakaimbak nitong pangsigang ito nini.
Ang ganda. Ayan. Ito yung ibang klase naman oh.
Kinuha kong plastic. Ay, meron pala doon isa pa. Ay, doon, kukunin ko.
Saan ba yung jalapeno dito ni nanay? Pakaraming bunga. Iba-ibang klaseng sili. Sa sili plantation ni nanay. Ayan yung na-harvest niya for today.
Kulang pa yan, meron pa doon sa kabila.
Mm. Mga sili. Masarap nito sa ano? Tinola. Kunin ko yung dulo. Ang gaganda. Ito ibang klase rin to. Yung bunga niya nakatayo, patayo, pataas. Mm. Ayan siya. Oh. Matibay yung katawan niya, nakatayo yung mga bunga. Kasi ito, oh, mga naka salapag. Ay, salapag. Nakabitin.
Ito ang talo. O, tingnan mo sa katawan niya. O, liit pa ng bunga niya. Balik na. Talo siya. Mm, ayan oh.
Ano yan ay nalanta sa sobrang init.
Hindi, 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 hindi man yan patay yung bunga niya na mahihirapan siya. Oh.
Mm. Kaya nga yung katawan niya siguro nanghina na sa sobrang init. Ayan yung ani ni nanay. Ang dami.
Meron pa doon oh.
Meron pa doon.
Kabila.
Meron pa doon sa kabila raw.
Mm, puno ah.
Sili saka pechay ang naani ngayon.
Kamatis.
Saka yung kamatis na inani ko kanina. Ayan, salamat po sa panonood.